Arestado ang isang lalaki matapos makipagbarilan umano sa isang pulis sa Caloocan. Nasugatan ang lalaki sa kanang paa.
Aminado ang naaresto na hindi lisensyado ang dala niyang baril, itinanggi naman niyang nagpaputok siya. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Isang oras pa lang matapos salubungin ang bagong taon, kakaibang paputok ang bumulabog sa mga residente ng Barangay 150 sa Caloocan. Sa kuha ng CCTV, tila may komosyon na sa kalsada nang may pumutok na baril. Ang lalaking ito na nakatayo malapit sa motor niya, biglang takbo sa likod ng taxi at saka bumunot ng baril. Sunod-sunod ang tunog ng putok ng baril at maya-maya, kita nang may iniinda sa paa ang lalaking nakipagbarilan na umano sa isang intelligence operative ng Caloocan Police.
May isang pulis na nakasibilyan, identify ng ating victim. Sinabihan niya itong pulis natin na gusto raw siyang dukutin at patayin nitong ating suspect.
At nang kumprontahin daw ng pulis ang suspect,
Paglapit ng ating pulis, bigla agad binunutan ng pulis natin at pinutukan.
nasapul ng bala ang suspect sa kanyang kanang paa. Pero ayon sa pulisya, nakatakbo pa ang lalaki para magtago.
Nung sinundan natin yung blood trailings doon sa lugar, eh, pumasok siya sa isang bahay. Pagkatapos noon, nakita natin nandun din sa crime scene ang kanyang baril na ginamit at isang granada.
Kargado ng bala ang baril at armado ang granada na nakumpiska mula sa suspect ayon sa pulisya. Pero giit ng suspect,
Pagbaba ko po ng motor, pagbaba ng pagbaba ko lang po, may isang lalaki na nakalabas yung baril, nakatutok na sa akin. Pagkakita ko po, tumakbo po ako. Hindi po ako nagpaputok. Oo, pero kahit isang beses di po ako nagpaputok.
aminado ang suspect na hindi lisensyado ang baril niya.
Totoo po yung baril, pero yung granada, wala na po katotohanan.
Ayon sa pulisya, dati nang nakulong ang suspect sa kasong murder.
Meron tayong information reports na this certain person or our suspect is involved in gun running, gun for hire, and at the same time po sa pagbebenta ng illegal na droga.
Inaalam pa ang motibo ng suspect na nahaharap sa reklamong attempted murder, illegal possession of firearms at illegal possession of explosives. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos siyang pagbabarilin sa Pasay. Base sa investigasyon, biglang nilapitan at pinagbabaril ng gunman ang lalaking 37 anyos na kalalabas lang ng kanyang bahay kahapon ng hapon. Nakatakas ang salarin na tinutugis pa hanggang ngayon. Inaalam pa ang motibo sa krimen. Nakatakda namang isailalim sa autopsy ang bangkay ng lalaki.
Lumagpas na po sa 300 ang pinakahuling bilang ng mga nabiktima ng paputok sa bansa sa pagsalubong sa bagong taon. Batay sa datos ng Department of Health, 141 ang nadagdag as of 6 a.m. sa unang araw ng 2025. 340 ang kabuang bilang. Mas kaunti kumpara sa parehong panahon noong 2024, pero sabi ng DOH, posibleng may mga hindi pa naisama sa report kahapon. Lalaki pa rin ang karamihan sa mga nasabugan ng paputok. Umakyat naman sa 27 ang mga kaso ng ilegal na pagpapaputok ng baril sa Salubong 2025 batay sa datos ng Philippine National Police as of 6 a.m. kahapon. May tatlo ring sugatan matapos tamaan ng ligaw na bala at nabigyan na ng lunas sa ospital. 21 naman ang naaresto, pinakamarami sa Calabarzon. Tig-tatlo ang naaresto sa Metro Manila at Western Visayas, dalawa sa Northern Mindanao, tig-iisa naman sa Central Luzon, Central Visayas, Eastern Visayas at Zamboanga Peninsula. May 17 ring nakumpiskang baril ang pulisya.
Balik trabaho na ang karamihan sa ating mga kababayan kaya't maaga pa lang bumiyahe na ang ilan sa kanila. Balita hatid nina James Agustin at Bam Alegre.
Madaling araw pa lang, blockbuster na ang pila papasok sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Sa bag check pa lang, napakahaba na ng pila. Marami kasi ang balik realidad na agad sa ikalawang araw ng 2025. Katulad ni Marvin Lopez na kasama ang kanyang ina. Nag-holiday sila sa Cavite pero kailangan na mag-back to base ngayon sa Cabanatuan, Nueva Ecija dahil naghihintay na ang trabaho.
Naglibot lang din dito around Metro, kasama ko mother ko tsaka yung mga kapatid ko.
Lumuwas naman ng Metro Manila si Emily Marilla para rito magdiwang ng Pasko at New Year kasama ang mga anak. Alam niya marami kasabay umuwi ngayon kaya inagahan niya ang pagpunta sa terminal. Ayaw pa sana nila umuwi agad sa San Narciso, Quezon pero may pasok pa sa paaralan ang mga apo niya.
Gusto po namin, sir, mag-aga ba? Wala pong pasahero masyado. Pero po, sa anak ko, nagsama-sama po kami.
Ayon sa pamunuan ng PITX, sapat ang mga bus na magseserbisyo sa mga pasahero.
Pasado alas 4 ng umaga, marami ng pasahero sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue sa area ng Litex. Back to work na ngayong araw ang ating mga kababayan. Pero ready na nga ba sila ulit kumayod matapos ang long holiday?
Handa na eh, kailangan eh. <laughs> Sobra na yung ano ko eh. Mapahinga. <laughs> Tapos na yung leave ko eh.
Bitin kasi saglit lang yung ano namin eh, vacation namin sa work.
Tinatamad pa ako. Parang kulang pa yung bakasyon.
Bitin nga po kasi nga may pasok po kami.
Tila may holiday hangover pa ang ilan, pero maaga pa rin silang gumising para pumasok sa kanilang trabaho. Gaya ni Rose Anna pauwi pang Indang Cavite matapos magbakasyon sa kanyang kaanak dito sa Quezon City.
Pag ganitong oras, punuan kasi yung iba bumabalik na sa kani-kanilang mga lugar.
Si Rodrigo naman sa Taguig pa ang trabaho. Sanay na raw siya makipagsiksikan sa mga pampublikong sasakyan.
Minsan mahirap, minsan madali. Lalo pag ano, ganitong mga holiday.
Maaga rin naghihintay na masasakyan si SP na patungo North Avenue.
Mahirap sumakay kasi ang daming tao na kasi syempre unang day ng pasok uli ng 2025, syempre alam nyo, yung traffic, kailangan maaga.
Ramdam na ang unang araw ng trabaho ngayong bagong taon. May mga pasahero na papatakbo makasakay lang. Punuan at tayuan na ang mga pasahero sa ilang bus. Sa kabila niyan, ang pagiging on time ang isa sa mga goal ng mga pasaherong aming nakausap ngayong 2025.
Ayaw ko nang mali-late ako eh. Iniiwasan ko malit.
Kailangan maagang pumasok lagi para maging on time sa trabaho. Hindi tayo mapagalitan.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dumagsa sa Grand Terminal sa Lipa, Batangas ang mga bibiyahe papuntang Metro Manila. Pero pagod at inip ang dinanas ng ilang pasahero dahil kaunti lang ang mga bumiyaheng bus sa unang araw ng bagong taon. Ang iba nasa 2 oras nag-abang ng masasakyan. Paliwanag ng isang dispatcher, kulang ang mga driver at konduktor dahil nagbagong taon sila kasama ang kani-kanilang pamilya. Tiniyak nilang magbabalik normal na ang schedule ng mga bibiyahe ng bus ngayong araw.
Patuloy ang babala ng PHIVOLCS dahil sa magmatic unrest ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Kaugnay po niyan ay pinaghahandaan na ng ang lokal na pamahalaan sa worst case scenario. Posible pa raw kasing magkaroon ng mas malakas na pagputok. Ayon sa PHIVOLCS, 7 beses nagbuga ng abo ang bulkan sa nakalipas na 24 oras. May naitala ring 26 na volcanic earthquakes at ibinugang mahigit 3,000 toneladang asupre. Sa ngayon, nananatili pa sa Alert Level 3 ang bulkan. Inirerekomenda naman ng kagawaran ang pagpapalikas sa mga nakatira sa paligid ng 6-kilometer radius ng Mount Kanlaon.
Inulan ang ilang bahagi ng bansa pagpasok ng 2025. Gaya sa Bontoc Mountain Province, nakaranas ng isang oras na pag-ulan. Sabi ng PAGASA, dahil daw yan sa amihan. Ngayong araw, may tsansa pa rin ng ulan sa Mountain Province at ilan pang bahagi ng Northern Luzon dahil sa amihan. Shear line naman ang nagpapaulan sa Cagayan, Isabela, Quirino at ilan pang panig ng Luzon kasama na po ang Metro Manila. Intertropical Convergence Zone ang umiiral sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dapat paghandaan ang katamtaman hanggang malalakas na ulan sa Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha o landslide. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang halos buong bansa sa mga susunod na oras. Posibleng heavy to intense rain sa ilang lugar. Sa gitna ng pag-uulan, nagpapakawala ng tubig ng Binga Reservoir sa Benguet. Sa nakalipas na 24 oras, isang gate ang nakabukas sa nasabing dam ayon sa PAGASA. Nananatili namang mataas ang water level sa Angat, Magat, La Mesa, Ambuklao at Caliraya Reservoirs. Habang bahagyang bumaba ang tubig sa Ipo, San Roque at Pantabangan Reservoirs.